May sasakyan kayo?
Yung pong sa kay Gracia. Kay Attorney Grace po.
O, sige. Ma'am Grace, asan? Ikaw magdadrive?
Ah, siya po, siya po. Si Attorney Roldan po.
Attorney RJ.
Grabe ka pala, ang driver mo, attorney.
Hindi po, sasama din po siya.
Ah? Masyado ka nang na-promote niyan.
Third floor po.
Sige, sige. Nasaan na? Brother, alam mo yun eh. Ako susunod sa'yo. Dito raw yun eh.
Diretso lang po ito, sir. Diretso lang.
Nasa si Bro Jerry? Ayun, doon na tayo. Sige. Okay, please.
Thank you po.
Thank you ha. Ingat. Kailan pa kayo dumating dito, Mrs.?
1 week na po,
Ikaw, ilang araw ka na?
Pares pareho kami, magkaangkas po kami.
Magkaangkas kayo?
Deliver po kami.
Ikaw, kapatid. Siya naman, asawa mo. By the way, sa inyong lahat, gusto kong ipaalam, kaya ako nandito as advocate, hindi as congressman.
Yes, sir. Yes, sir.
In other words, hindi ko ito trabaho. Yung pulis, hindi ko kilala, hindi ko nakasama sa assignment. Itong pamilya nitong rider, hindi ko rin kilala itong mga ito. Siguro kilala ako. And to give you background, kaya ako'y may ganitong advocacy. Ako bilang isang anak mahirap na lumaki sa bahay kubo, naranasan namin ng aming pamilya yung discrimination sa pagbibigay ng public service. And nung high school pa lang ako, attorney, for your information, biktima na ako ng illegal arrest. Nangarap ako na pag someday, somehow, at nagkaroon ako ng position na may capability ako na tulungan yung alleged victims ng pang-aabuso. Kaya nandito tayo. Nandito ang PAO para magbigay sa inyo ng libreng serbisyo bilang abogado ninyo. By the way, for the information of everybody, ha, ito naman public service, wala tayong pag-uusapang personal. As usual, ang practice ko naka-video. Kaya tayo naka-video para kung may mali, yung ating mga kababayan, especially yung mga ordinaryong tao, attorney, parang nalelektura na rin natin. Yun din namang mga kapulisan, kung may maling trabaho, malalaman nila para ma-address natin ito. At kung may mali nga, kung may mali, wag nang maulit. Sabi ng iba, si Colonel kasi may kinikita yan sa AdSense ng YouTube and Facebook.
Para malinaw sa lahat, hindi ang interes ko kumita ng pera. Kasi kung ang interes ko kumita ng pera, ipagbabawal ko na gamitin ang video ko. Partner, dito nga kayong dalawa, yung arresting officer dito. Okay, dahil late yung isang arresting officer, papaalam ko sa lahat, kayo hindi ko kilala, hindi tayo nagkasama sa assignment. Yun naman pamilya nitong arrested person, hindi ko rin kilala. Nabanggit ko yan to inform everybody na wala tayong personal issue dito. Brothers, for your information, may kasama akong lawyers from PAO. Para, siyempre, ayan ay naisampa na ang kaso according to your chief. At yan naman, kahit hindi pa naisampa ang kaso, hindi ako pupunta para arborin o hingiin ang kaso. And as SOP, napakaganda ng ating government, mayroong in-establish na Public Attorney's Office. Kasi alam natin, marami sa ating mga kababayan walang kakayahang kumuha ng sariling abogado. At yung kasama ko, si Colonel Banastaw, siya ang Provincial Chief ng Internal Affairs Service dito sa Quezon Province. At ang mandato naman niya, alam natin, kung may mali sa trabaho ng pulis, sila mag-iimbestiga at sila magre-rekomenda ng kaukulang administrative sanction or punishments against police officers involved. So, nandito tayo, hindi para ako ay mag-imbestiga. Gusto ko lang initially malaman yung aligasyon ng arrested person. Taga saan ka?
Santa Rosa, Laguna po.
Santa Rosa, Laguna. Ikaw ay delivery rider.
Lalamove po.
Lalamove. Yung item, ano yung item?
Ibon po.
Ibon. Anong klaseng ibon? Martinez.
Martinez, sir.
Martinez. Kung Martinez yung item, anong batas ang nilabag?
Republic Act 9147, sir. Wildlife Act.
9147.
Wildlife Act natin, sir.
Wildlife.
Act.
Kung ako ang umorder ng ibon, nag-booking ako.
Opo.
Tama.
Opo.
Ibig sabihin, kung ako ang umorder, hindi mo ako kilala.
Hindi po.
Parang nakatambay kang ganon somewhere, oops, may nag-booking.
Opo. Opo. Tama po.
Inaccept mo.
Tama po.
Pinuntahan mo yung item.
Opo.
Pinick up mo.
Opo.
Saan mo pinick up?
Silang Cavite po.
Silang Cavite. Yung pinick upan mo, tindahan or pribadong individual?
Bahay po.
Bahay. Pagdating mo doon, ang nakausap mo, lalaki, babae?
Lalaki po.
Anong sabi sa'yo?
Yun daw pong, eto na daw po ang pipick upin ko na order nung nag-book.
Okay. Siyempre, in good faith ka, hindi mo naman kilala ang umorder, inaccept mo.
Opo.
Kinuha mo ang item.
Opo.
Tapos, base doon sa booking, saan mo i-deliver?
Lucena City po.
Nasa Lucena City tayo, attorney, ano? Okay. Nandito tayo sa police station ng Maritime. Nung mag-deliver ka, malayo dito, malapit?
Malayo po.
Saan lugar?
Paglabas po dito sa kanto, yung pong parang diversion road, yung meron pong building doon na parang lechonan, ano yun? Aikas Lechon. Doon po mismo sa Aikas Lechon sa labas po.
Dahil ikaw ay rider, nakakaintindi ka, humigit kumulang ilang kilometer?
500 meters po siguro.
Okay, 500 meters, no?
Opo.
Parang kalahating kilometro. Okay. Pagdating mo, sino ang nakaharap mo?
Yung pong umorder, yung pong bumili.
Sino?
Si Sir Igiya po.
Nung kaharap mo na siya, anong naging pag-uusap ninyo?
Bale, tumawag po sa akin yung inorderan niya, kaya wala daw pong GCash si Sir, baka pwede daw po ako na lang ang mag-GCash. Ikaw, sige po, pwede naman po ako mag-GCash. Pero sabihin niyo po sa kanya, tawagan niyo po siya para maibigay po sa akin. Ngayon po, nung nagkausap kaming ganon, binaba ko na po yung telepono, yung cellphone ko po. Inaantay ko po na tawagan siya.
Pagdating doon sa destination, automatically, siya ang nakaharap mo.
Opo, opo.
Brother, paano mo nalaman na may deliver siyang ibon?
Ano sir, yung ang kakontak ko nun sir, yung kontak ko na nagngangalang Boss LJ.
Sige.
Siya bale sir, yung nagbibigay sa akin ng info kung nasaan na sir yung item sir.
Oh. In other words, alpha mo yon.
No sir, hindi ko na yun sir ay nakita
May communication ka sa kanya.
meron sir.
Siyempre, kung ako nagbibigay sa'yo ng
Yes sir,
Yun ang inorderan mo.
info, may
yes sir, in-order po.
Yun sir ang inorderan.
communication na.
In-order na namin sir.
O pa, so, ibig sabihin, may umorder ng item, nag-booking, sa salitang Tagalog, ang malas niya, attorney, siya ang nakatanggap ng booking.
Yun ang nag-ano.
Okay? Tapos, nung i-deliver niya yung item, ikaw na ang sumalubong. Tama? O, see, attorney?
Tapos, ang nagsampa ng kaso, sino? Ikaw na rin. Anong participation mo, kapatid?
Arresting officer, sir.
Ikaw ang arresting officer. So, ikaw ang umaresto. Oh, very clear. Attorney, ikinulong nyo. Siyempre, kinulong nyo. Hindi nyo pinalaya eh. Technically, kinulong nyo na rin yan. Sinampahan nyo ng kaso na dapat naman tinanong ninyo, ikaw ba ay may kukuning abogado? Wala po. O sige, proceed tayo sa PAO, ma'am. Arestado itong tao na to. Kailangan po niya ng abogado. Mag-provide kayo. Dapat ganun ang ginawa. Tama po ba? Dapat ganun ang ginawa nyo. Hindi ko kayo hinahamak, mga kapatid na pulis. Pero nakikita ko, hindi kayo galing sa mayamang pamilya. Ibig sabihin, dalawa ang maaring dahilan bakit kayo nagpulis. Pangarap mong maging pulis para maging public servants. Ikalawa, para may maayos kang hanap buhay. Pambira naman. Maawa naman kayo sa katulad ng mga ito. Oh. Kaya ng konsensya ninyo? Ha? Chief, tinanong mo ba sila kung anong nangyari?
Yes, sir.
O anong kwento sa'yo?
Yun nga, sir, nagkaroon ng transaction. Ito yung dumating.
O sige, diretsohan tayo dahil opisyal ka naman.
Ang depensa nga niya, sir. Yes, sir.
Do you think hindi siya biktima? Parang ako lang eh, o sige, baka hindi mo naintindihan ang sistema ng Lalamove.
Yes, sir.
Nakatambay ako dito, may nag-book. Uy, layo naman. Pero okay na rin. Kikita ako eh.
Hindi, actually po, ang booking ko tatlo.
Click.
Isang San Juan, Batangas, isang Lucena, tapos nung papunta na po ako dito, ang daan ko po kasi is Patagaytay, pumasok po yung booking na Silang to Lucena. So, kukunin na natin to. Total pa Lucena tayo.
Tama.
Di, para hindi ko aksaya, kinuha ko po yung Silang to Lucena.
Di ba sa system ng Lalamove, may booking yan.
Opo. Opo.
Pinadala mo sa office yung kopya, ano?
Opo.
Yung screenshot.
Opo, pinipicturean po yan.
And at the same time, Lalamove can provide official
Parang down.
document or certification.
Opo, meron po yan.
Oh. Chief, may responsibility ka.
Yes, sir.
Kailangan alagaan mo ang tao mo.
Yes, sir.
Book at saka yung
Sir, bali, kaya nga, sir, ni-inquest namin yung kaso para maimbestigahan pang maigi, sir.
ito po yung number niya.
Kasi yun nga, sir, ang depensa niya na siya ay Lalamove.
Ay, nako. Yan, oh. Na ebidensya siya.
Ibig sabihin, kung nagla-Lalamove rider yung kapatid mo, baka yung pang natsamban eh.
437 lang po. Kaya ko lang po siya kinuha ng 1 kasi naging triple booking po ako. Ang San Juan ko po is 200, 327. Tapos ang isang dosena ko po is 500, 500 plus. Ginawa na ni customer na 600. Di may 900 plus na po ako. Ngayon, pag papunta po ako dito, pumasok po yung booking na silang to Lucena. Sabi ko, kunin na natin to. Kasi para pambawi ng gasolina pabalik.
Alam mo, attorney, malas lang nito eh. Siya ang naka-receive ng booking. Ganun kasimple yun. Imagine, ang galing mo. Eksakto. Kung ako yung pulis, may asset ako, order ka. Pa-deliver mo dito. O, huli ka. Mali ka dito, labag sa batas yan. Sasampahan ka namin ng kaso. Imagine. Ha? Kaya ng dibdib nyo? Pambihira. Ah, grabe kayo. Kaya ng dibdib nyo yan. Pamilyadong tao. Ako, hindi ako judgmental, pero very clear. Set up yan. Pambihira. Huh. Grabe kayo. Buti nakakatulog pa kayo. May pamilya ka.
Meron, sir.
Ilang anak mo?
Isa, sir.
Ikaw? Di may accomplishment kayo? Oh. May accomplishment kayo. May i-report kayo. May arrested person kayo. Wow! Ang galing. Tapos nito, imagine, anim ang anak. Kaya ng dibdib nyo. Alam nyo, yung mahihirap na tao, isang araw lang walang hanap buhay, gutom ang buong pamilya. Imagine, ang bigat, ang grabe ang dibdib nyo ah. Alam nyo, brothers, yung masamang gawa sa kapwa, may balik yan. Maniwala kayo sa akin. Ako, dati akong pulis ha. Hindi ako kaaway ng pulis. Kaaway ako ng tiwaling pulis na hindi tama ang ginagawa. Imagine. O ano sabi sa inyo sa prosecutor's office?
Napipili po ako. Ang una po is, kung lalaban daw po ako is mga 1 week, 1 month daw po o mahigit pa ang magiging proseso, pero ililipat daw po ako sa kulungan. Ngayon, yung pangalawa daw pong option is, aminin ko na lang para 1 week po ma-process na, Dito na lang daw po ako mag-i-stay sa kanila.
So, inamin mo?
Inamin ko para po mapabilis talaga ang proseso.
See?
Kasi may maliit akong bata na 5 years old.
See?
Bale sir, wala pa po tayong kopya ng inquest resolution.
Nasaan yung inquest resolution?
Napadalhan na po kaya kayo? Kasi nagtanong kami Thursday daw po.
Wala.
Eh, tapos na. Last week.
Wala pang napadala.
Wala pa, sir. Kasi ang sabi, sir, hinihingan siya ng indigency para magawa yung resolution para mapababa po yung piyansa. Kaso nga lang po, nung dumating na yung ano niya, indigency, late na po.
Holiday na po pati nun.
Tapos nag-holiday po ng Friday, sir.
Maniwala kayo sa akin.
Ano naman siya madali?
Maniwala kayo sa akin. Hindi po pwede ang kay General Torre. Maniwala kayo sa akin. Ang gusto niyan trabaho, yung tunay na trabaho, hindi ganyan. Kapareho din yan sa drugs eh. Yung ginagawa ng iba eh. Iba lang ang item. Sa ngalan ng public service, hindi natin ito pwedeng patagalin. Sa katulad nila na walang pinag-aralan, mahirap lamang na tao, isang kahig, isang tuka, stressful masyado yan. Dahil wala kayong maipakitang resolution, hepe, with your personnel and arrested person and his family, punta tayo sa prosecutor's office. Walang violation doon. Tama ba, attorney?
Wala naman, sir.
O kaya, let's go. Halika kayo. Anong floor?
Fourth floor po.
Fourth floor? Sige, fourth floor.
Okay, sir. Ah, sige pa, sige pa. 1, 2, 3. Okay po.
Okay.
Yes, ayun na. Ma'am, una na po kayo sa elevator.
Salamat po, sir. Okay, thank you.
Sir.
Sige. Thank you po. Thank you. Attorney, attorney.
Sige po.
Ba, ladies first.
Sige.
Ladies first.
Ito, dalawa naman po.
O, dito tayo. Saan yon?
Dito po. Ano kayo? Ay, ikaw. Dito po.
Si Chief Joel Camilo po, si City Prosecutor.
Boss. Good morning. May kasama ako ha. By the way, Chief, ano, public service ha? Wala namang usapang personal, no?
Yes po naman.
As usual, naka-video tayo.
Yes, no problem po.
Kasama ko yung mga kaibigan natin, PAO lawyers.
Yes, si Chief po.
Kasama ko yung IAS, police.
Oo. Kasi, Chief, tumawag sa akin yung pamilya nitong rider. More than ilang days na?
One week na po.
One week na. Kami na attorney ng PAO, lawyers, galing sa station. So far, wala silang mai-present na resolution. Nandun lang sila sa police station. That's why, nandito kami to check ano ang status ng sinasabing isinampang kaso. Sino ang piskal mo? Prosecutor.
Hindi ko po kilala kung sino ay.
Kapatid, mawalang galang sa'yo, Tiger.
Yes, Tiger.
Di ba ang SOP, tatanungin ko may abogado siya o wala?
Yes po, tinanong ko po siya. Ito po kasi, Tiger, unang-una, pag mag-i-inquest kami, tinitingnan namin ang kaso kung mayroon kaming tatlong kategorya. Unang-una, ito ba ay summary investigation, ito ba ay expedited preliminary investigation, or ito ba ay regular na preliminary investigation, no? So meron tayong tatlong categories. Itong sa kanya po ay pumapatak ito ng summary investigation. Nung tiningnan ko ang kanyang kaso, violation ng Section 27 ng RA 9147, ang parusa sa kanya dito ay pagkakakulong ng 10 araw hanggang isang buwan. So mabilisan ito. Hindi ito yung ano na talagang tatagal ng husto.
Chief, dahil yan ay nandyan na, naisampa na ang kaso.
Naisampa na itong kaso noong June 5. Ngayon kung may resolusyon na at ito ay na-file, pwede na po kayong magpiyansa. Sinabi ko po sa kanya yan, "Sir, meron po ba kayong Certificate of Indigency para mapababa yung piyansa?" Kasi kapag may Certificate of Indigency, pinaliwanag ko po sa inyo yan, di po ba?
Opo, yan, opo. Natatandaan ko po yan, yung pinaliwanag niya.
Ang magiging piyansa niyo pinakamalaki ay 10,000.
Opo.
Or kung mas maliit doon, halimbawa kung ang nakalagay na piyansa, katulad dito ay 12,000, at magsasubmit ka ng Certificate of Indigency, magiging 6,000 na lang po ito.
Opo. Opo.
Pinaliwanag ko sa kanya, "Sir, nasabi mo sa akin na kayo ay delivery rider lang. Kung ito ay may file na sa korte, gagawin niyo na po itong depensa." Di ba nasabi ko po sa korte.
Opo, tama po. Opo, tama po.
Ngayon po, kung wala kayong abogado, may libre po tayong abogado sa PAO. Siya po ang magiging abogado nyo.
Ito, may binubuhay kasi na anim na bata, anim na anak. Kaya ang concern ko, yung legal na pinakamabilis.
Yes, simula nung June 5 pa lang, pwede na po kayo magpiyansa kasi nandun na iyon.
Attorney, ako may lakad pa sa Kongreso. Bibigyan ko ng pampiyansa. Sinong pwedeng mag-assist?
May lalabas pa sa
Okay, kasi may hinahabol akong oras. Alam ko, hindi kayo pwedeng tumanggap ng pera. Magbibigay ako ng cash, aalalayan nyo na lang. Wala naman labag sa batas doon, no? Kasi gusto kong linawin sa inyo kung bakit nire-request ko sa katulad nilang hindi nakapag-aral, yung pinag-uusapan natin, hindi nila maintindihan.
Opo. Kasama po namin nandito lang po sa
Oo, ganun na lang. I-assume natin na ma-approve yung reduction ng bail. So, 6,000. Ilang araw ka nang walang hanap buhay?
6 days po ngayon.
Bibigyan na lang kita ng 6,000 plus 6,000 pampiyansa. Di 12,000. Dagdagan ko ng 3,000, di 15,000. Brother Matt, bigyan mo ng 15,000 yan.
Ay, Kong, yun nga pala po tungkol sa motor ko na kuwan, ano po pwedeng ikuwan doon para ma-release din po?
Attorney, yung motor niya, hindi pa marirelease yun.
May motion to release po, may kailangan ng request po yun, na motion to release motor vehicle. May mga proseso din po nun.
Oo nga, may proseso yun, pero gaano katagal yun?
Sila, i-assist din po ng abogado ng handling lawyer niya.
Kayo na mag-assist.
Apo. Kasi
Po yun ng motion.
Nasa inyo po ba yun?
nasa court pa rin
Yes, ma'am. Nasa office po.
Kailangan pa po namin ng certificate na na-impound sa kanila. Tapos po ay mga ORCR, picture po. Saka gagawa pa po ng affidavit po may-ari.
Sa inyo ba nakapangalan ito?
Sino ba yung
Hindi po.
Kapag 12,000 yung bail, halimbawa, hindi na-approve,
Nakalagay ba sa record na meron motor?
Opo.
sabihan mo ako sa office.
Sige po.
O, Mrs., hawak mo.
Maraming maraming salamat po, Kong.
Sina-attorney mag-a-assist sa inyo. And, Iyas, ang gusto ko mag-cooperate kayo. Hindi ko kayo inoobliga. Ang hinihiling ko sa inyo, mag-cooperate kayo. Magbigay kayo ng statement sa IAS para maimbestigahan.
Opo. Opo.
At kung may makita sila na mali ng trabaho ng pulis, mabigyan ng administrative sanction.
Opo. Opo, Kong.
Okay?
Opo, Kong.
Umaasa tayo na sa tulong ng mga PAO lawyers, ma-release agad yung motorsiklo.
Opo. Kasi yung po panghanap buhay ko, Kong.
Okay? Kapag hindi pa marirelease yung motorsiklo nyo, pinaka the best, umuwi na muna kayo. Tawagan lang tayo. Pwede rin akong makipag-coordinate kay attorney para hindi sayang yung oras nyo.
Opo.
Alam ko nakaka-stress yung nag-i-stay kayo sa police station dahil masakit sa inyo yung dinanas ninyo.
Sobra po.
Stressful masyado yon. Malinaw sa'yo.
Opo.
Ngayon, habang wala kang motorsiklo, di wala kang hanap buhay. Sagot ko yung wala mong sweldo.
Salamat po, Kong.
Basta ang gusto ko lang, sa ngalan ng batas, mag-cooperate ka.
Sige po.
Okay?
Opo.
Ganun lang kasimple yon. Walang personalan, no? <laughs> Ang request ko lang sa PAO, pare-pareho naman tayong Pilipino, hindi naman tayo magkakaaway, pero pag may nakita kayong mali, ang request ko lang, sampahan nyo ng kaso kung kinakailangan.
Palagi po kaming gano'n, sir.
Tama ba?
Palagi po kaming gano'n.
Oo, kasi ang interest lang natin dito, yung mali, may tama. Para kung may mali, wag nang maulit na may nasasakripisyo. At sa parte ng administrative naman, may IAS. Ang interest lang natin dito, kung makita na may pagkakamali ang pulis, mapatawan ng kaukulang parusa para huwag nang maulit pa. Oo, so yon, salamat sa mga PAO lawyers and Tiger. Chief, salamat.
Thank you very much po. Nice meeting you.
Oo.
Salamat, Tiger.
Attorney, salamat. Ano, partner. So, tawagan na lang tayo. Tawagan tayo, ano. Natutuwa ako kay Chief Acosta. Tumawag ako kagabi, gabi na talaga. Pero immediately, nag-text sa akin. Tapos nag-usap kami ni ma'am. Oo.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa.
Ang galing.
Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.
Bilad sa init, minsa'y basa din ng ulan. Pawis na gumuguhit sa mismo ring katawan. Kadalasang sumisingit, pagod nararamdaman. Ngunit diretso sa pagpihit, kumalaman ng tiyan. Bawat daan ng masikip, pinipilit malusutan. Marating lang ang lugar na dapat kong puntahan. Maihatid ang pagkain, serbisyong nakalaan para sa mga taong kailangan kong pagsilbihan. Napili kong hanap buhay, makipagsapalaran. Magdamag man sa daan, puyat man ay tatatagan. Para sa pamilya ko na laging nakaabang. Handa akong gawin lahat, mabuhay lang ng marangal. Kahit pa may sandaling tila ba natatapakan ng karapatan sa tuwing minsan ay nararanasan. Di patas na pagtingin ng ilang nanunungkulan, mga taong abusado sa kim sa kapangyarihan.